Hi, mga mare! Hinatid ko nga pala yung pogi kong anak na mana sa mama. O, wag ka nang kumontra kay vlog ko to. Sinilip ko nga siya dito sa bintana kay wala lang, mamimiss ko kasi siya. Na. Magpa-cute-cute muna ako dito, no? Kahit hindi ako cute. Na. Marites nga yung mare niyo, no? Kay sumilip pa talaga dito sa kabilang classroom. Na. Patawa-tawa pa nga tong marites na to na hindi na lang umuwi sa bahay nila. Na, Ginoo ko. Sinilip-silip ko nga yung mga estudyante dyan sa mga ibang classroom kay wala na nga nag-iiyakan. Very good na nga ang mga estudyante. Kaysa naman, mare, ikaw ang umiyak sa maling tao pa. Yatay. May nakita nga akong poging bata dito. Kanino kayang anak to? Pogi siya, tapos maganda ako. Na. Pinapasok ko na nga yung poging batang yan kay para mag-aral siya ng mabuti. Kay wag siyang tumulad sa maring tita niya na 1 MB lang ang utak na. Ginoo ko. May sinisilip na naman nga yung marites na to, oh. Kay may nagsusumba nga dito pero naga-picture-picture na nga sila. Gusto ko sanang sumali dyan sa pagsusumba nila pero naisip ko wag na lang. Na. Nag-aaral na nga rin pala yan si Bunso. Mag-aaral ka na mabuti, Bunso, ha. Huwag kang tumulad sa mama mo na 1 MB lang ang utak. Ginoo ko. Ang bait naman ng bunso ko, oy. Parang hindi makulit na, Ginoo ko. Lahat na nga ng anak ko nag-aaral na. Ang lungkot-lungkot na nga ng mare nyo kay ako na nga lang maiiwan mag-isa sa bahay. Na, si OA, Ginoo ko. O siya, mga mare pare, ate at kuya, thank you for watching.